Bago ang lahat, ang aking pong taus-pusong pakikiramay. Saan lugar po nangyari ito?
Sa tapat po ng Amar Village, Santa Rosa, Balibago po, Laguna.
Okay.
Laguna po.
Yung gunman, naka-face mask, naka-sombrero, talagang hindi mo makikilala.
Naka-hoodie. Hindi po.
Hmm.
Okay. Meron na raw suspect yung mga pulis?
Meron na po, pero yes po, yes po.
Person of interest kung tawagin po muna. Okay. At ano po yung motibo?
Actually, we don't have any idea din po talaga kung ano yung pinaka-motive nung gunman. But
May mga kaaway ba yung brother nyo?
wala. Sa pagkakaalam po sa family po namin, wala po talaga siyang kaaway or sa mga kaibigan niya rin, wala po.
Sa labas po, sa ibang tao.
Nagtanong-tanong po rin po talaga kami. Pero wala talaga siyang possible na makaaway.
Wala siyang mga kagalit, no?
Then, yes, wala po, wala po.
Nainggit, wala.
Wala po.
So what is the possible motive? Kasi gunman ho yun, halata eh. O kung hindi man, well, parang gun for hire.
Oh, yes.
Professional ang style eh.
Opo.
Nakatakip and then, alam siguro may CCTV, sabay putok, takbo. Pero may nabanggit sa akin si Odette, kung tama ba, meron kayong pinaghinalaan, si girlfriend.
Opo.
Ang masakit nito, you were there, ano?
Yung Opo.
Kasama mo.
Opo.
Malaking trauma yun sa iyo.
Opo.
Yun ang pinakamatinding trauma na kasama mo tapos binaril sa iyo sa likod.
Opo.
Nabanggit nyo kay Odette po, ma'am, na meron kayong pinaghinalaang ano, na maring suspect.
Hindi po. Opo.
At sino po yun, ma'am?
Yun po yung ex ko po.
Ex mo. Sino po itong
Singaporean po siya.
Singaporean? Andito po siya.
Yes po. Hindi ko po alam, wala po akong idea. Last po naming nagkita, October 8 po.
Okay.
Tas yun na po yung opo, 2024.
October 8, last niyo kita. Okay. Okay.
Tas gusto po niyang makipagbalikan sa'kin.
Mm-hmm.
Eh, sabi ko, ayoko na po talaga. Tas yun din po yung time na nagharap din po sila ni John Lee. Yung boy.
Nakaharap ng boyfriend mo itong ex mo.
Opo, nagharap po sila. Opo.
Ano po nangyari dun sa pagharap?
Yung time na po kasi noon, kasi nga po gusto niya makipagbalikan sa akin. Sabi ko po ayoko na. Ang ginawa ko po, kasi po yung spa po namin may likod po na daanan.
Ang ano po?
Yung spa po na tinatrabuhan namin dati.
Spa. Okay.
So dumaan po ako sa likod kasi ayoko na nga po siyang kausap, ayoko na po kasi nga pinipilit niya po ako.
Mm-hmm.
Ang ginawa ko po, tinakasan ko siya.
Okay.
Pumunta ako sa isang mall. Tapos chinat ko po yung katrabaho ko na pag umalis na, tsaka ako babalik.
Mm-hmm.
Tapos maya-maya po, nag-chat sa akin yung katrabaho ko. Ang sabi niya, umamin na daw po si John Lee. Sabi ko, anong umamin? Yun po pala, nagharap po sila, kinausap po siya ng ex ko.
Okay.
Sabi po, umamin po si John Lee na kami na, kahit hindi pa po talaga.
Kahit hindi pa, okay.
Hindi pa po talaga kami noon. Tapos tinanong niya po ako, nag-usap po kami dalawa na mahal ko na daw po ba si John Lee, kami na daw po ba? Eh di, umuo na din po ako. Oo, kasi nga ayoko na din po talaga eh. So, oo, oo. Tapos ayun na po, umalis na po siya. Pagtas noon, wala na. Wala na po kami, wala na po talaga. Hindi na kami nag-usap ulit. Hindi na kami nagkita po ulit.
Wala siyang mga pagbabanta, wala siyang mga...
Wala po. Nagbanta po siya. Hindi pa po kami nagkakakilala ni John Lee. Siguro mga 6 months ago po.
Okay.
Yun po yung pagbabanta niya dati.
Anong sabi po dun sa pagbabanta?
Na papapatay niya daw po yung boyfriend ko pag ano, I mean, pag may nakita daw po siyang lalaki ko, kasi nga po sobrang seloso. Kahit madikit lang po ako sa mga lalaki, sinasabi po niya, lalaki ko daw po. Ganun.
Okay. Nung mangyaring insidente, nasaan po itong si Singaporean?
Hindi ko po alam kasi po wala po talaga kaming komunikasyon.
East Asian.
Bin Modtaha.
Okay. So hindi mo alam ang whereabouts niya. Pwede naman natin pa-check sa immigration kung kailan siya lumabas o kung nandito pa siya.
Opo.
Malalaman niya. May contact number ka sa kanya? Pwede natin tawagan?
Meron po.
Okay. Kasi hindi naman po pwede agad-agad natin sabihin na dahil lamang nagsabi siya na papatayin ko pag nagkaroon ka ng boyfriend at matagal naman pala yun.
Ano po, kaya rin po ako ganun po yung isip ko na siya kasi po may katrabaho po ako dati na nag-away po kami noon kasi nalaman ko pong binabayaran niya
Okay. Binabayaran ni Singaporean para
yung katrabaho ko po para lang mag-update sa buhay ko. Kasi nga po nakablock na po siya sa lahat. So wala siyang nakukuhang info sa akin. So meron po.
may pera itong Singaporean. Okay.
Meron, may kaya naman po siya.
May kaya. Anong trabaho niya po sa Singapore?
Tas may business po siya eh.
Ah, parang ano siya dito? Turista lang?
Tourist lang po talaga. Pumupunta lang po siya dito kasi nga po nandito ako. Ako lang po pinupuntahan niya dito.
Okay. Saan mo siya nakilala, ma'am?
Singapore po.
Ah, dati kay Singapore.
Opo.
So sa ngayon, hindi natin malaman kung nandito ba siya o umalis siya.
Opo.
Last na pag-usap niya, October 8.
October 8.
Na-verify po natin sa immigration, October 8, 2024, nakaalis na po siya ng Pilipinas. Yun po as per immigration po.
Okay. October 8. At yun yung last nag-usap kayo.
Balikan po.
Opo.
Departure and arrival, sir.
Opo, balikan lang siya. Pinuntahan niya lang po talaga ako.
Well, malayo siya sa magiging suspect dahil October 8, wala na siya sa bansa natin. Maliban na lang, kung kasi nabanggit niya, meron siyang binayaran itong Singapore, nakatrabaho niya.
Opo.
Maliban na lang kung meron itong binayaran ulit na para gawin yung trabaho.
Opo.
It's also a possibility. Nasa Singapore ito, si Singaporean, si Iz Arshad, na mangyari insidente based dito sa records ng immigration, although meron pagbabanta at meron pang pagbabayad para monitor ka, pwedeng Sabihin natin person of interest.
Opo. Opo.
Pero kulang pa yon yung mga reason na yon para gawin siyang suspect talaga.
Opo.
Master Sergeant Joselito Caparoso, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Magandang hapon.
Sarge, ano na pong development dito sa kaso ng pagpaslang kay John Leonard Pulvera, sir?
Sir, maganda po ang naging development dyan, sir, sa pakikipagtulungan na rin po ng pamilya nila, sir. Ang so far, sir, eh, for filing na yan, sir. Ay, encourage na po namin sila na maipile na po namin yung kaso, sir.
For filing. Okay, so identified na po yung gunman?
Yes, sir. At ang ano niyan, sir, eh, na-operate pa namin ang gunman, sir.
Uy, ang bilis naman ng pulis natin. Yan ang gusto ko marinig.
Yes, sir.
Okay, so itong gunman, papailan nyo na po. Identified na po siya.
Yes, sir. Papailan na po. Hinihintay na mo talaga namin yan ng pamilya, sir, para maipile na po, para umusad na po ang hustisya para sa namayapang biktima natin.
Good. Okay. Paano po siya naging, kasi nakatakip yung mukha niya, hindi siya identified talaga doon sa CCTV. Paano po siya nakahon?
Yes, sir. Mismo si Kayla Maria Lopez po, yung kasama ng biktima ang naka-identify, sir. At meron din po kaming na-profile doon sa person of interest namin, na suspect na rin namin, sir, na positive na siya talaga ang bumira dito kay sa biktima, sir.
Okay.
At
Sige po. Ano po motibo nitong gunman? Anong reason? Ba't niya ginawa yun?
ang inaano namin dito, sir, crime of passion, sir. Isa siyang gun for hire na upahan para ipapatay itong biktima natin, sir.
Ayun. So, gun for hire siya. Meron nag-hire sa kanya na para patayin itong si John Leonard.
Yes, sir.
At ang nag-utos po
Yes, sir. Yes, sir. Ay, ito na nga po, sir, yung sinasabing dating ex-boyfriend nitong si Kayla Marie Lopez, sir.
ay yung ex.
Opo.
Okay. Wow, tama nga. Pagdugtug-tugtugin mo nga. Pero nakausap niyo na po itong gunman o nagtatago na?
Sir, nagtatago na po, sir. Ito ay inoperate namin. Sa bisa na rin ang warrant of arrest. Marami po sa ito sa paligid.
Okay. Teka muna sir, may warrant na agad siya?
Yes, sir. Meron po siyang warrant sa mga dati pa niyang kaso, sir. Marami itong pinatay sa Taguig, sir. Nung ipinakita ko nga po yung picture niya kay Kayla Marie, sir, eh, nakilala niya talaga to, sir.
Oh.
At bukod doon, sir, inoperate namin to, sir.
Okay. Opo.
Nakuha na namin ng mga ebidensya yung mga outfit niya nung the time na pinatay itong biktima, sir. Nakuha namin mismo sa bahay nila. Kaya napakalaking ano na, siya ang ano natin, sir, suspect natin.
Ang galing. Ang galing niyo po dyan sa Santa Rosa PNP.
Yes, sir. Yes, sir. Kaya nag-anuhan po namin to, sir, sa pagkikipagtulungan na rin po ng nagmalasakit at naging biktima na rin itong suspect na to, sir.
Opo. Okay.
Ibinigay niya po ang details nitong suspect natin.
Great. Good. Okay. So, balik tayo doon sa paano po na possibly identify yung gunman ninyo.
As the suspect.
Yes, sir. Yes, sir. Meron nga po nagmalasakit, sir. Inano rin po namin profiling yung suspect na yan, sir. Eh, positive, sir, na birador at gun for hire po siya. Binabayaran tao para pumatay.
Oh, okay. So parang kilala siya sa lugar na yon bilang isang gun for hire.
Ah, yes, sir. Kilalang kilala po yan sa buong barangay ng Barangay Western na.
So nagtanong-tanong kayo at right.
Yes, sir. Yun po ang naging umpisa, sir.
At sinabing itong si ganito ang kilalang gun for hire sa lugar namin at checkin nyo, inoperate nyo. Pagdating nyo doon sa bahay, wala na siya, nagtatago na at nakita nyo doon yung damit na ginamit niya noon sa pamamaril, nandoon mismo sa bahay na yon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Marami po kami na-recover na ebidensya dyan, sir. May mga suot na police outfit, sundalo, lahat po, sir. Pati naka-recover din kami ng...
Pwede ba natin sa mabanggit yung kanyang pangalan para lumit ang mundo niya? Anong pangalan po nito?
Sir, ito po, si Jomar Asugaw Canton, sir.
Kung nakikita niyo po ito si Jomar Asugao Cantojos, mangyari lamang pakisabi po sa kanya na gusto siya makausap ng ating kapulisan. Sarge, kailan niyo po ipapile yung kaso laban dito kay Jomar?
Yes, sir. Ini-encourage po namin sa madaling panahon, sir. Ang totoo po niya, lagi po namin inuulit-ulit na i-file na po natin para umusad na po ang hustisya para sa namayapang si John Leonard Cordera.
Ay, okay. Kami po ay magkikipagtulungan po sa inyo para mapabilis po yung pag-solve ng kaso.
Opo, sir.
Tulad po nito, gusto ko may flash yung mukha nitong suspect para lumit ang mundo niya at para kapag nakita siya kung sa amang lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, magsusumbong agad sa pulis na nandito, nakita namin itong si ganito, itong si Jomar. So yung mga pulis, action agad. Sige po. Sasamahan po namin itong kapatid ng biktima, pati yung girlfriend, para makapag-file na po ng kaso dyan sa inyong tanggapan.
Opo, sir. Opo, sir.
Sige.
Opo.
Bukas na bukas din, Sarge, ha? Umaga.
Opo, sir. Opo, opo. Alalayan ko po sila, sir.
Okay, so ano pa po mga ebidensya bukod doon sa damit? Sabi niyo po yung ginamit na damit nung araw ng pamamaslang. Yung baril po na recover, murder weapon.
Hindi po na-recover, sir.
Okay. May nakuha pong slugs o empty, yung basyo ng bala, empty shell.
May mga... Opo, sir. May nakuha po kaming basyo ng bala. Tatlo po.
Tatlo. Ano pong kalibre, Sarge?
Caliber 45 po, sir.
Oh. Ibig sabihin, tatlong beses siya pinaputukan.
Ay, ito pong na-recover dito sa bahay niya, sir, eh, ano, yung ano yan, yung natitirang bala, sir.
Saan po na-recover? So meron kayo na-recover na caliber 45 na bala sa bahay niya, sa tinitirhan niya.
Yes, sir. Opo, opo.
Okay, great. So ngayon, yung caliber 45 na natitira o basyo ng, I mean, na nandun sa bahay niya, ano naman po yung ginamit na kalibre sa pamamaslang?
Bala po. Caliber 45 po, sir, ang ginamit sa pamamaslang, sir.
Okay, nagmamatch ba ho yung caliber 45 na bala na nakita nyo sa bahay at yung caliber 45 na bala na nakuha nyo sa crime scene through the slug and empty shell, pina-forensic nyo na po yon?
Yes, sir. Malaman po namin sa ginawang investigation, examination ng forensic namin, sir.
Okay, good. Yeah, para mas maganda, kahon na kahon, sir, para walang kawala talaga itong suspect natin.
Opo, sir. Opo, opo.
So kung marami po siyang warrant, bakit pag-alagala lang ito? Marami po siyang warrant at ano po yung warrant niya?
Sir,
Ang warrant para sa kanya ay puro murder, gun for hire,
meron kaming hawak na homicide, sir. Yung iba naman po, sir, ay hindi nag-file ng ano, sir, ng reklamo, sir.
homicide. Dahil natakot.
Ayun nga po, sir, eh. At saka po, sir, kilala kilala po ito sa barangay nila, sir, na profile din po namin, sir.
Ayan po, si Jomar Asugao Cantojos. Okay, pagmasdan niyo po mabuti ang pagmumukha nito. Kapag nakita niyo po siya, agad-agad itawag niyo po sa ating PNP kasi gusto po siya makausap ng ating kapulisan. Ayan. Okay, pagmasdan niyo po, so kayo po dyan, kayo dyan sa mga bus station, mga konduktor, mga bus driver, mga kapitan ng barko, bangka, sa pier, sa aeroplano, sa mga airport, tingnan niyo po na mabuti ang mukha nito. Ayan. Ako po'y magbibigay ng 100,000 cash reward kung sino po makapagtuturo sa kinaroroonan nitong si Jomar Cantonjos. Total, meron din pala warrant ito sa ibang kaso. 100,000 pesos cash. Ituro nyo lang. Walang kapagod-pagod, ano? Ngayon, kung kaibigan nyo to, barkada nyo to, mga pare koy, 100,000, madaling ibenta to. Diba? Manghudas na kayo sa, ano nyo, itong kakilala nyo si Cantonjos sa halagang 100,000. Dadagdagan ko kung 150. Totoo yan, seryoso ako. 150,000. Sino man makapagtuturo po sa kinaroroonan nitong si Cantonjos para siya ay makuha ng ating mga otoridad, particular mga pulis. Kaya kung ako sa iyo, Jomar Asugao Cantonjos, tulad ng ginagawa ng ibang mga suspect, sumusurrender dito. Sumurrender ka na lang. At least, di ba? Wala ka nang kakaba-kaba na titingin-tingin ka sa likod, bigla na lang may bubulaga sa'yo. Sumuko ka na lang siguro, Mr. Cantonjos. Di ba? At yung 150,000, ibibigay ko na sa Pamilya ng biktima. Sige, Sarge, maraming maraming salamat, Sarge. Makikipag-ugnayan kami sa inyo bukas, Sarge. Sir, mabuhay kayo, Sarge.
Opo, sir, Idol Raffy Tulfo. Marami pong salamat.
Opo, thank you.
God bless po.
Saludo po ako sa inyo, Sarge, sa inyo lahat dyan sa Laguna PNP, Sarge. Salute. Thank you, Sarge. Job well done. Magagaling itong mga pulis ito sa Santa Rosa, Laguna. Lalo na itong si Sargento Joselito Caparoso, Santa Rosa PNP. 150,000 pesos po reward magagaling po sa akin. Pera ko po na ilalaga ko para dito kay Canton Host. Kung sino man po sa inyo nakakilala dito, kung kilala niyo po siya, no questions asked po kami. Hindi namin tatanungin kung sino kayo. Basta't importante, maibigay niyo pangalan at pumunta kayo rito, nakataklop mukha niyo, ibibigay namin yung pera pag talagang tama yung information niyo. Kung hindi, papadala namin to pera padala. Maraming way. Basta syempre, yung ituturo niyo yung information, pumutok, and then papadala namin pera kahit saan niyo gusto. Ayan po. Halagang 150,000 pesos po ang pagmumukha nitong si Canton Host. Yan. Ayan. Ma'am, punta kayo doon. Tutulungan namin kayo sa lahat ng bagay, ha?
Maraming salamat po.
Po,
Thank you po so Salamat.
Bukas na bukas po. Bukas na bukas po. Samahan namin kayo doon sa PNP.
thank you po.
Magandang hapon po. Nakikiramay po muli kami.
Maganda.
Thank you po.